Nakalimutang i-off ang aircon at ang radio bago i-off ang makina. Magkakaproblema ba yung kanyang sasakyan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question, ano? Well, okay. Maganda namang question to, no? Especially sa mga new car owner na if ever man na nakalimutan nilang i-off yung kanilang aircon bago i-off yung makina, or nakalimutan nilang i-off yung radio bago nila i-off yung makina, so nakalimutan nila, okay lang ba to? Actually, wala namang magiging problema, especially sa mga modern car ngayon, ano? Wala namang magiging issue yan. Ako, personally, pagdating ko sa garahe, off na kagad yung engine. Wala nang ginagalaw, di ko na ginagalaw yung aircon, di ko na ginagalaw yung radio, wala na. Off na lang kagad. Personally ko lang yan, ano. Pero may mga pagkakataon din na ino-off ko rin talaga yung aircon, ino-off ko rin yung radio bago ko i-off yung makina. Ito ay kung igagarahe ko ng matagal yung sasakyan, like hindi ko gagamitin ng matagal, or for example, alam ko yung battery ko medyo nag-aalanganin na, na baka hindi makapagpa-start ng sasakyan. So dun ko ginagawa yung talagang ino-off ko talaga. Kasi ang mangyayari lang naman dito, kung mapapansin nyo, di ba? Normally, pag mag-i-start kayo ng sasakyan, so initially, magbo-blow yan ng hangin, yung radio mo magbubukas, di ba? Bago mag-start talaga, di ba? So, mapapansin niyo pag nag-starter na, gumana na yung starter, mag-o-off yung radio mo, mag-o-off yung ano mo. Kumbaga mag-off suddenly yung aircon mo o yung blower mo, tsaka yung radio. Kasi lahat ng power niya nilalagay talaga sa starter. And once na nag-start na, binabalik, kumbaga, binabalik na. Kaya, pag, di ba, pag napansin niyo, pag nag-start, gumagana na ulit yung blower, gumagana na ulit yung radio. So, doon sa question, wala namang magiging problema. Okay, kahit makalimutan mo yan. Pero, magandang practice din na bago ninyo i-off yung engine, off nyo muna yung radio, off nyo muna yung aircon o yung blower, para at least sa pag-start ninyo, yung talagang lahat ng power ng battery nyo ay mapupunta doon sa starter. Kasi sabihin na natin, in a few seconds, magkukonsume din yan. Paano kung yung battery ninyo ay alanganin na? So, hinigop na kagad na siya ng blower, hinigop na kagad nung radio. So, baka hindi mag-start yung sasakyan mo. So, in terms of practice, maganda na Sabihin na natin bago kayo mag-off ng makina, off nyo muna lahat. Para pag on ninyo, yung lahat ng power ay mapupunta talaga sa pag-start ng sasakyan. Pero again, hindi naman siya makakasira sa ating sasakyan. Okay, ako personally, I have 300,000 kilometers, I have 200,000 kilometers na kotse. May mga kotse pa kaming iba. Okay lang. Wala namang problema. Okay, pero good practice talaga na ino-off ang mga lahat ng mga electrical bago i-off ang engine. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press ang subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.